Eh ba, naranasan nyo na ba yung experience na umulan tapos nagkapote ka? Tapos after mo magkapote, mga ilang meters lang o kilometers lang at o ilang minutes lang eh wala na yung ulan. Wala eh, tag-ulan na, umpisa na ng tag-ulan yan. Yo, gandang hapon. So magkakapote ako ngayon kasi umuulan sa labas. Umuulan. So titingnan natin kung ilang kilometers lang tatagal yung ulan mula nung nagkapote ako. Ayan ah, nakasuot ako, full water gear ako ngayon. Full rain gear ako ngayon. <laughs> Tapos biglang paglabas ko ng building dito ng basement, wala na yung ulan, tila na.
Paano masabi?
So sa mga paps natin dyan na bumabiyahe pa lang ngayon, babiyahe pa lang ngayon ay siyempre ride safe, manatiling alerto, maingat at kalmado palagi sa mga biyahe nyo. Lalo na ngayon na maulan, bumuhos na yung ulan ngayon. Ay hindi, mukhang matatagal yung ulan pala kasi ayan o, madilim-dilim na, medyo madilim-dilim yung kalangitan. Ayan. So yes. So kahit pa paano sulit yung kapote, sulit yung pagkabasa ng kapote, diba? Kasi sa mga previous experiences ko, no, siguro mga pinaka-scam na para sa akin yung parang 15 minutes pa lang ako simula na nagsuot ng kapote, siguro mga 5 mga 2 kilometers na andar ko, nawala na yung ulan. So kaya ngayon eh, medyo swerte pa din tayo kasi mukhang makulimlim doon, no, sa banda doon sa unahan, madilim. So tingin ko umuulan din doon, kaya okay, swerte. Uy, humihina yung ulan eh. Ay, ano ba naman yan? Bilis mo naman magbago ng isip oh. Ang hina na agad ng ulan. <laughs> Ayan na nga sinasabi. <laughs> Eh ba, naranasan nyo na ba yung experience na umulan tapos nagkapote ka? Tapos after mo magkapote, mga ilang meters lang o kilometers lang at o ilang minutes lang eh wala na yung ulan. Naranasan nyo na ba yon? <laughs> Ako ilang beses ko na naranasan yun eh. So mukhang tag-ulan na, no, kasi ay tama, may matatapos na yung May, June, talagang tag-ulan na. So wala, ganun talaga yung panahon, diba? Kung ano yung panahon, dun tayo, masaya tayo na ganun ang panahon.
Pwede na!
Ayun, yun, lumalakas ulit. Yan, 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 yan. Oh yes, yes. Okay, huwag kang huminto. Ulan, ulan, huwag kang huminto, ulan. Para ito, paano eh, malamig naman yung ating pag-uwi. Basa nga lang, siyempre. Saka siyempre, para hindi sayang yung kapote ko, no?
Kasi yun lang naman kasi inaalala ko talaga minsan eh. Kaya pag medyo ano, <clears throat> medyo hindi malakas yung ulan, yung feeling ko hindi ako mababasa. Hindi mababasa yung damit ko agad-agad. Woo! Hindi na ako nagkakapote kasi yung kapote ko mababasa lang, sayang lang. Sayang yung tot, sayang yung tiklop.
Gago!
'Di ba? Sayang yung pagkatuyo niya, mababasa lang tapos biglang huhubarin mo din agad, 'di ba?
Anong katwiran naman yan?
So yun yung nakakainis eh. <laughs> Na experience eh. Pinagkapote ka lang biglang after mong ilang minutes lang eh wala na yung ulan. <laughs> So dito naman medyo hanggang makauwi naman siguro tayo na to eh, nakakapote tayo kasi ayun oh, kita naman doon oh, na medyo makulimlim at saka madilim. So tingin ko umuulan parte doon, kaya ayos na rin yan. So let's go. Woo, lamig, sarap. Sarap ng ganitong panahon. So kailangan nga lang siyempre eh, prepared ka lagi. Yung kapote mo lagi mong bitbit. So ako naman no, kahit nung summer lagi kong bitbit tong ano eh, kapote. Basta pag wala akong dalang ano, yung tipong hindi ako naglalagay ng box. Wala akong dalang kapote noon, wala akong dalang kahit anong extra. Basta lagi naman nakalagay yung aking box. Andyan lahat ng extra ko. Extra sapatos, extra tsinelas, damit, extra damit, kapote, yung kapote sa sapatos. Nandyan lahat yan. So nasa White Plains na tayo. So ayos yan kasi medyo malamig yung biyahe natin, hindi mainit, <laughs> di ba? Presko, na ulanan. So, wala eh, tag-ulan na, umpisa na ng tag-ulan yan. Ambon-ambon na lang, tapos maliwanag na yung kalangitan. So pwede na ako maghubad ng kapote kasi medyo mainit na, nararamdaman ko na yung ano, init. Sulit na rin yung kapote pagsusuot ko ng kapote kasi nabasa siya, no? Kaya hubad time, hubad time. So wag lang yung pag ilang kilometers naman eh pagkahubad mo ng kapote, oh, doon naman umulan, no. <laughs> Ini-scam ka ng ano, ulan, kumbaga inaasar ka ng ulan. Ang ina mo ha, maghuhubad ka pa ng kapota o maghuhubad ka pa ng kapote ha. O ito, ulan ulit. Boo. Ay, meron pa rin ano, patak-patak pa rin na ulan. Meron pa rin pa ano pa konti-konti. Ayan, nababasa pa yung lens ko eh. Oh, hindi na nga ako maghubad. <laughs> Ayoko na maghubad, di na. Ayan, dito na ako sa papuntang Litex. So lumalakas yung ulan. Ambon-ambon dito, yung patak-patak ng ulan lumalakas. So buti lang hindi ako naghubad ng kapote dun sa <laughs> may Petron. <laughs> Swerte, swerte pa din. <laughs> Tama yung naging decision ko sa buhay na hindi muna magbaklas ng kapote. So lumalakas yung ulan eh. <laughs> Na-scam yung ulan. Kala mo ha, mapaghuhubad mo ako ng kapote ha. <laughs> Na-scam ko yung ulan. Uy, balik tayo, balik tayo. Balik tayo sa exclusive motorcycling dito sa Litex. Up, sarado. Ayan o, barado. Kasi baka sa kurbada mayroong bantay. So hindi ko kita yung ano, kurbada dito. So balik tayo, balik tayo, balik tayo. Yan. Pabalik. Uy. Labas, labas, labas. May harang jeep. So labas, labas, labas. So pagkalagpas dito, syempre, balik, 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 balik. Okay. So wala namang bantay. Pero kailangan natin bumalik kasi nakasanayan na natin itong gawin eh. Nakadalagpas dyan sa may Litex eh, bumabalik tayo dito sa linya. Kasi madalas na mayroong tao dyan, may nagbabantay dyan sa kurbada para manghuli ng mga wala sa exclusive motorcycle lane at mga nagbabad sa kaliwa dahil gustong mag U-turn, pero yung U-turn ay napakalayo pa. So pero nasa left side na sila nagbababad. So ayun, so makakauwi ako ng nakakapote. So sulit na sulit yung kapote, panalo na. So hindi na tama yung decision ko sa buhay na hindi ako magbaklas ng kapote.